Hi guys! Welcome back to my channel, I'm Jet Hilao, and for today's video ay today's a very special day dahil magkakaroon na po tayo ng iPhone fourteen two five six G B. Yes, dito po tayo sa Power Mac Center sa S M Marikina. So tara guys, pasok tayo. Magkakaroon na po tayo ng iPhone fourteen guys! <laughs> iPhone fourteen oh! Ang ganda-ganda! Kinuha namin color purple para kakaiba, di ba? Very unique, very cutesy, very demure. Grabe ang excitement. Hindi ako eh, kundi sa kapatid ko kasi for sure mapupunta sa kanya yung iPhone fourteen. Kaya tara. Ayan, kung makikita niyo ito na yung mga offer nila, mga uh, devices. Syempre, nandito yung iPhone fifteen Pro Max. Ayan, i-post nyo na lang para makita ang offer nila, yung pricing. iPhone fifteen Pro, ayan. Post nyo na lang, basahin nyo. Meron din tayong iPhone fifteen Plus. Ayan. iPhone fifteen. Ayan, kaka-release lang ng last year. Tapos, eto guys, magkakaroon na po tayo ng iPhone fourteen, guys! <laughs> iPhone fourteen, oh! Ang ganda-ganda! Kinuha namin color purple para kakaiba, di ba? Very unique, very cutesy, very demure. And guys, magiging upgraded na ang pag-vlog ko. Nakikita nyo yan? Kita-kita na yung mga pimples ko, yung mga marks ko. <laughs> Ganyan, kaganda yung quality pag iPhone. Pati guys, for the first time in forever na ako magkakaroon ng iPhone na device. So medyo maninibago ako, pero maganda naman daw ang quality, di ba? Kaya goods na goods na din. Kasi Power Mac Center sa S M Marikina, meron silang home credit promo na kung saan very affordable at very budget friendly, lalong-lalo na kapag kukuha kayo ng mga iPhone devices dito. And ayun nga, kanina, nag-decide kami kung kukunin ba namin yung iPhone thirteen or iPhone fourteen. And nakapag-decide na kami, actually yung kapatid ko, na kunin na namin yung mas latest na model, yung iPhone fourteen. Kung meron ng Pro Max or Plus version, yun din kukunin namin kaso wala na daw stock, pati phase out na daw. And ayun, uh, be right back kasi mamaya mag-unboxing tayo, i-check natin yung device. Nakakapanibago na magkakaroon na tayo ng iPhone fourteen this twenty twenty-four. So ayun guys, uh, inayos na po namin ang home credit ng aking nanay. Nandito na nga siya sa counter and tinulungan ako ni Kuya. Kuya, pwede bang introduce yourself?
Hi, my name is Jerome Lechones.
So, Kuya, ano yung uh, promo ngayon ng home credit?
Ah, uh, ang promo namin ngayon, meron kaming um, zero down payment and Low down payment po kay Home Credit. In case man may offer kayo na low down payment, pwede kayo mag-down na mas mababa.
Guys, download niyo yung Home Credit app para madali yung transaction.
Yes po. Home Credit Mobile App po, yung bago po namin, G M A.
Ayan, so si Kuya siya yung nag-entertain sa amin at siya ang dahilan kung bakit kami nakabili ng iPhone fourteen. So, thank you Kuya.
Tama.
At guys, grabe. For the first time in forever, magiging iPhone na ako enthusiast. So, puntahan natin doon si nanay kasi siya magbabayad ng uh, device natin. Ayan na guys. Bumili na nga tayo ng iPhone fourteen two five six G B na storage na kulay violet. Midnight purple ata ang tawag. Di, di, di kasi ako maalam sa mga... Ang kinagandahan guys dito sa Home Credit, magda-down ka lang ng one K. one K. one K legit. Tapos maka-avail mo na kagad yung device mo. But like, pwede mo nang uwi tapos magda-down payment ka na kada buwan. I-check nyo na lang yung Home Credit app nyo. Kanina, meron din tayong two thousand worth of freebies dito sa Apple Power Mac Center na kung saan ang kinuha namin ay uh, Belkin na power adapter na worth one three ninety and yung tempered glass for the iPhone fourteen na worth nine ninety. So medyo may extra pa tayong babayaran na two three something, pero minus na lang yung two thousand, so mahigit three hundred lang yung babayaran natin. Yan guys, nakabili na nga si nanay. Wow! Home Credit. Fanatic kami ng B D O eh. <laughs> So ngayon lang ulit kami gamit ng Home Credit ni nanay. And guys, hindi kami babayad ng cash. Kaya yun ang kinagandahan dito. So yan, makikita niyo yung kulay green. Ayan yung Belkin na power adapter. And then yung ating tempered glass and our device dun sa baba. So ayan na guys, isa-set up na daw ang ating device para matry na natin.
Pero muna ako ng ano.
Ayan na guys, officially na natin ma-unbox ang iPhone fourteen two five six G B na purple. So paano ba ito? Dito guys, dito natin siya i-unbox.
Namin yung mobile
Oh, mag-power Mac ka dyan. Ayan.
Pabilis lang naman mag-offer. Basta iwasan niyo lang po magkaroon ng
Oh, ang ganda. Pareho kami ni nanay.
Ganda!
Pareho kami.
Ang ganda guys!
Oh.
Oh, nakaka, ano, aesthetic oh.
Ano, palagyan natin ng tempered. Na, nakakanginig.
Nakakanginig kasi bago.
Mm.
Ayaw mo muna tanggalin. Ah, ganun.
Yan.
Ito binigyan na kay Kuya. Open mo.
Saan yung open ito? Saan yung open?
Ganyan.
Doon.
Ayan na guys, naka-open ng ating iPhone fourteen. Ang ganda.
Opo. Lalagyan na siya ng ano.
Tapat muna natin yan.
Lalagyan ng tempered. Wow, ang ganda. Hello. Namnamin mo, hindi.
E G, sa'yo din ito mapupunta. Wait lang. eleven inches. Ayan, isa-set up na po, no?
Ay, oh, set up na ni Kuya.
Ayan, dyan si Kuya, isa-set up ang ating ano, device. So ito guys, sa box, ito ang makukuha nyo. So meron tayong lightning cable ng iPhone. And then meron tayong uh, ejector pin din sa loob, pati ang uh, mga ano, terms and conditions. Ayan, so meron tayong freebie. Ito yung freebie pala natin guys. Ayan, meron tayong Belkin Boost Charge dual wall charger na forty watts na. And guys, officially partner din daw to ng Apple. So, uh, compatible din daw siya sa mga charging natin sa ating Apple devices na worth one three nine zero. Ayan, then ang sumunod naman na ating freebie ay Stick Shield na glass screen protector for iPhone. So yan, na worth nine nine five. So mamaya apply natin para safe na safe ng ating iPhone.
Sir, Face I D ko din, sir.
Ikaw ang gagamit, hindi ako.
Ah. Kabit niyo, sir.
Pero po yung iPhone nyo is ano po?
Ayan na, iPhone passcode natin.
Hindi.
fifteen thousand?
Apple I D, sir. Meron sila din.
Ah, wala pa po.
Wait lang po ah. AirPods seven po, fifteen thousand.
Input na natin guys. one hundred percent.
one hundred percent na. Tapos yung brightness.
Flash po.
Tapos yung camera.
Hmm. Ang linaw, Jet.
Ayan, wide, ultra wide.
Wow, linaw.
Front camera.
Ano, nakangiti na naman yun. Kagabi, paiyak-iyak.
Okay, sir. Kabit ko na lang yung tempered.
Ah, sige po. Okay guys, kakabit na ni Kuya ang tempered glass.
Finally, after using my Samsung Galaxy A seventy for five years, nakapag-upgrade na nga ako to a brand new iPhone fourteen two fifty-six gigabyte, zero percent interest, twelve months to pay via Home Credit na may freebies pa na worth two K. First time in forever na makagamit ako ng iPhone and it did not disappoint. Super ganda ng camera and ang smooth ng system niya. Nakakapanibago since nasanay ako sa Android pero with time, I'll get used to the Apple ecosystem. Thank you nanay at tatay sa inyong gift sa akin at tama nga ang aking motto in life na great things come to those who wait. Ayun lang, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click that notification icon so you will be updated with my latest vlogs. Bye-bye!